Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Inanunsyo ng Social Security System na nahigitan nito ng 62.8% ang target nitong net income na 51 billion pesos noong 2023. Base sa 2023 unaudited financial statement ng SSS, umabot sa 83 billion pesos ang net income nito na mas mataas kumpara sa 52 billion pesos na net income nito noong 2022. Ayon pa kay SSS President at Chief Executive Officer Rolando Ledesma Macasaet, ito na ang pinakamalaking net income na kanilang naabot. Dagdag pa niya, tumaas ang kinita ng SSS ng 15.6% noong 2023 na naitala sa 353 billion pesos mula sa 306 billion pesos noong 2022. Ayon pa kay Macasaet, napanatili ng SSS ang mababang gastos noong 2023 para matiyak na ang bawat kontribusyon ng mga miyembro ay nagagamit para sa mga benepisyaryo nito. Inihayag ng Philippine Coast Guard na ang patuloy na pagronda ng BRP Datu Sanday ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Bajo de Masinloc ay sang-ayon sa umiiral na batas at posisyon ng bansa sa West Philippine Sea. Ayon sa PCG, layo nitong matiyak ang kaligtasan ng mga Pilipinong mangingisda sa lugar at maprotektahan sila mula sa karahasan. Namamahagi rin ang BFAR ng fuel subsidy sa mga fishing boat ng mga Pilipino roon para matulungan sila sa kanilang pangingisda. Iginiit ng PCG na may karapatan ang Pilipinas sa Bajo de Masinloc at sa mga karagatan na sakop ng Exclusive Economic Zone ng bansa, alinsunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS na naipanalo sa 2016 Arbitral Tribunal. Matatandaang binigyan ng direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang PCG at BFAR na panatilihin ang pag-iikot sa West Philippine Sea sa gitna pa rin ng patuloy na pagpapakita ng mga barko ng China Coast Guard sa lugar. Nire-review pa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang panukalang 5% premium hike para sa mga miyembro ng PhilHealth. Ayon yan sa Presidential Communications Office. Kasunod ito ng anunsyo ng Philippine Health Insurance Corporation na walang naging pagtutol ang Pangulo sa dagdag kontribusyon. Sabi ni PhilHealth President at CEO Emmanuel Ledesma, nakasaad ito sa liham na kanilang natanggap mula kay Executive Secretary Lucas Bersamin. Ipinaliwanag pa ni Ledesma na bukod sa nakabase sa batas ang aumento, pinag-aralang maigi ng Pangulo kung dapat bang suspendihin o hindi ang panukala. Kaya naman lumabas na sa pamamagitan ng mataas na premium contribution, papasok ang mas maraming pera sa PhilHealth na magagamit para sa pagbibigay ng serbisyo. Ayon naman kay PCO Secretary Cheloy Garafil, wala pang desisyon ng Pangulo lalo't nirerepaso pa niya ang mungkahi para masigurong mas makikinabang sa benepisyo at coverage ang PhilHealth members dahil sa premium hike.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang hapon.